N B A player na tumapos sa career ni Taco Fall, makakatapat ni Kai ang seven-footer killer at dalawang halimaw pa na import ang susubok sa ating pambato. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Mula sa hindi magandang resulta sa mga last games ng koponan ng ating pambato sa Liga ng mga Hapon, kung saan ay na-sweep pa nga mga ito sa kanilang last two weekend games sa kanilang mismong home court, ay kailangan makabawi ng mga ito sa kanilang mga upcoming games upang hindi dumulas ang slot para sa playoffs. Sayang ang ilang mga panalo ng mga ito nakaraan kung hindi rin aabot sa playoffs. Pero ganun pa man ay props sa ating pambato na si Kai Sotto dahil naging consistent ang mga magaganda nitong figures sa last two games ng mga ito. Pero ito, next game ng Yokohama ay makakatapat nila ang hindi rin basta-bastang kupunan. Ito nga yung team ng Mikawa Seahorses, isang kupunan na may malaking chance sa playoffs this B-League season dahil sa ngayon ay tangan nila ang standing na thirty twenty-one win-loss record. At this video ay ating pag-uusapan ng mga malalarong posibleng sumubok sa ating pambato, lalo na ang mga international imports na mga ito. Ang Mikawa ay may tatlong active import. Ang una na nga dito ay ang six foot ten former N B A Summer League player na si Zach Aguste, isang athletic all-around center na kayang makagawa ng opensa sa loob man o sa labas. Si Zach ang posibleng sumubok sa depensa ni Kai sa game, hindi lang sa paint kundi pati na rin sa tres. At dapat maging aktibo at agresibo din ang ating pambato sa depensa at sa opensa kapag kaharap niya ito dahil mahilig din mamosterize at mambutata ang manlalarong ito. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Sunod ay ang veteranong big man ng six foot eight power forward na si Davante Gardner, isang pambihirang big man na malaking bagay para sa depensa at opensa ng Seahorses sa game. Last three games sa Mikawa ay bitbit ni Gardner ang Seahorses sa puntusan, scoring twenty-five, thirty-eight at twenty points. Grabe ang presensya ng big man na ito sa ilalim. Maliban sa opensa at depensa ay masusubok din ni Gardner ang tibay ng dibdib ng ating pambato sa laro. More on physicality kasi ang game style ni Gardner. Gamit ang kanyang malaki at malapad nitong pangangatawan ay dadaanin ka nito sa kanyang mabilisang basket attack. Ang huling international import na makakabanggaan ni Kai ay ang may tangan ng pinakamataas na achievement sa tatlo. Ito nga yung six foot eight forward former N B A player na si Jake Layman. Hawak pa ni Layman ang mga kaalaman sa laro sa pinakasikat na liga ng basketball sa mundo na N B A dahil last two thousand twenty-two N B A season lang ito huling lumaro para sa koponan ng Minnesota Timberwolves. Isang athletic at mabilis na big man itong si Layman kung saan ay literal na banta sa opensa para sa Yokohama. Ang special Skills ni Layman ay ang pagiging high flyer dunker nito sa laro. Ang player na ito ang sinasabing isa sa tumapos sa career ng former tallest N B A player na si Taco Fall, kung saan ay pinosterize niya ito sa naging laro ng Timberwolves at Boston Celtics. Nakakatakot kung iisipin para sa ating pambato dahil sa height ni Taco Fall na seven foot six ay pinosterize niya lang ito ng ganun-ganun lamang. Kaya dapat ay huwag tulugan ni Kaiju ang opensa ni Layman kundi ay baka ganito rin ang mangyari sa kanya. Ang bagay na pupwedeng pumigil dito sa mga imports ng Seahorses na dapat gawin ni Kai ay ang matinding presensya sa ilalim, aggressive rebounding at pagiging agresibo nito sa puntos. Syempre gamit pa rin ang height nito ay mananatiling advantage yan ni Kai sa laro. Kaya abangan natin ang exciting matchup na ito bukas, Mikawa Seahorses versus Yokohama B-Core.